Hello guys, andito ako sa KFC. Kasi <laughs> inutusan ako ng amo ko na mag-order daw ako, pupunta daw ako dito sa KFC. And na-delete ko yung noon, so halika tingnan natin. Pasok na ako sa KFC. Ayan, mamili tayo. Oh. Pilipina? Ay, sandali lang. Mag-video ako kasi ipasa ko sa employer ko. Alin kaya dito? 23. Wait lang.
Ito, may bago kami, ma'am.
Saan? Saan yun? May Pilipina, oh. Ano yan? Maanghang yan siya?
May spicy, may original.
Ay, origin, ilang piraso yan?
Isang pirasong chicken, tapos yung sandwich lang.
Ah, ba, ano yan? 30 o 23?
30 riyal. 30 riyal may kasamang chicken. 23 riyal, walang kasamang salad, tsaka chicken.
Ay, ibig sabihin yung 30 may kasama soft drinks.
Yung 30 riyal lahat yan, ma'am.
Ilang piraso yan? Apat?
Hindi. Isang isa lang yan, isang sandwich na gano'n. Pero tatlo yung laman niya sa loob.
Ah, okay. May nakita akong ano, 29 ba? Ilang, asan yung 29? Ayan, oh.
Kailangan ba chicken? Ayun, oh, 29.
Ayan, oh, tatlo. Kasi ano kami, tatlo, sayang yan pag isang piraso. Mapilian nga. Pag, magkano yung soft drinks pag nag-add again ng ano?
Riyal, ma'am, yung small.
Small?
Meron dito offer, ma'am, 45 riyal, anim na pirasong chicken, dalawang soft drinks yung kasama, dalawang salad, tsaka patatas.
Ayan na lang, 45.
45 riyal, 6 pieces chicken.
Ayun, ayan, Pilipinas. Saan ka sa Pilipinas?
Tagaytay po.
Tagaytay. Ako taga Antipolo.
Maganda rin doon.
Ha?
Maganda rin doon.
Oo. Guys, ayan, taga Tagaytay siya. Oh, di ba nakita kami Pilipina? <laughs> Pakiano naman ako sa Facebook page ko. <laughs> Sabay ganon. <laughs> Ayan. Sandali lang ha.
Wala akong receipt, ma'am.
Oo, kasi pakita ko yung sa employer ko. Mga langga, ayan o, Pilipina, sa wakas. Buti na lang sabi ni Baba. Alam mo ba, natakot ako pumunta rito. Sabi ko, Baba, ayoko kasi ang layo. Sabi niya, walang dadampot sa'yo, ang laki-laki mo. Sabay ganyan, no?
Spicy kami chicken, original.
Original lang langga. Ayan guys, taga-Tagaytay. So, tingnan nyo naman.
Kaya naka-live ka, ma'am?
Hindi. Pang-upload ko sa Facebook page ko.
Pa-shoutout naman.
Ayan, shout out. Shout out, ano no, kasi ano ko to, i-thumbnail ko. Ayan, okay. Ayan mga langga. Ayan mga langga, ito na yung aking order sa KFC.
Pupura kami.
Brother, you like, hi, shout out. <laughs> Eto.
Give.
Baba, this is Filipina. Wala. 45, Baba, 45.
Ha? Sa bata.
Ito, ito yun.
I will check, I will check.
Okay. Hello guys, nakita ko, <laughs> excited ako, hindi ako makapag... <laughs> Imagine mga langga, may Pilipina doon nagtatrabaho sa KFC. Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo yung ano langga, oh, tingnan yung in-order. Oh. Di ba? May soft drinks. Oh. 45 tong in-order ko. Ayan. Hindi ako makapaniwala. Hindi ako makapaniwala na may Pilipinang tawag ito, andun yung bahay namin, oh. May Pilipina palang makita ko doon. Sobra. Excited ako. Alam nyo naman kasi yung Pilipina, pag oras makakita rin ng kapwa Pilipina. 'Di ba? Hinihingal ako. Excited. So timing talaga. <laughs> Timing na timing. Kaya nga mga langga, sabi niya ganun sa akin kanina, turuan ko raw siya kung paano gumawa ng Facebook page. Ayan, sabi niya ganun sa akin. Kasi excited siya. Sabi ko, i-follow mo naman ako <laughs> sa aking Facebook page. Sure? Sabi ko, oo. Ay, gulat siya, oh. Sabi niya, sumasahod ka na dyan. Sabi ko, oo naman, sumasahod na ako. Oh, di ba? Tabi tayo kay may sasakyan. <clears throat> Sabi ko, oo, sumasahod na ako. Ay, talaga. <laughs> O, di ba mga langga? Kahit pa paano eh, nakakabigay tayo ng kunting ano sa ating mga kapwa Pilipina. Dito ako sa tabi. <laughs> Ayan. Ay, excited ba? Ang saya ko. Kasi imagine, yung bang gulat na gulat siya na, at nagulat din ako. Ay, kasi ang akala ko kasi sa totoo lang, ano lang mga ano dito, mga lalaki lang ang nagtatrabaho sa labas. Yung pala, mayroon din Pilipina. So ngayon, ayan yung bahay namin, oh. Ay, namin ha. Ayan, papasok na ako. So, tatawid ako. Ayan. Tatawid na ako. Ayan. Si Baba pala kanina, pumunta pala kanina dito. Ngayon, tumawag tatlong beses. Hala, nakatulog ako. Sabi niya, <laughs> tatlong beses. Sabi niya, tatlong beses akong tumawag sa'yo. Hindi mo man ako binuksan. O, kakain na tayo. Hello guys! Andito na ako sa bahay. So, ito yung aking nabili sa KFC at anim na pirasong chicken. Yan. Pero bago ako pumunta doon, nagpaalam ako kay Baba. <laughs> Kaloko pa yung sinabi niya. Sabi ko, if ever Baba ha, yung makuha ako, tawag ako sa'yo. Sabi niya, oh, sige, walang dadampot sa'yo yan. Laki-laki mo. <laughs> Kaloko ito. At saka of course, uy, ito maulam pa namin to ng alaga ko bukas, ha? Oh, ito maulam pa namin to bukas. Kakain na kami mga langga ng aking alaga. Ayan, thank you so much for watching. And of course, mga basher ko. Alam mo, ang saya-saya ko talaga, hindi talaga mawala sa isip ko yung Pilipina na na-meet ko doon sa KFC na cashier. Siya ay taga Tagaytay City. Ayan. 'Di ba? So, <clears throat> ito lang masasabi ko. Maraming salamat sa iyo, Langga. Hindi ko na, yung pangalan mo pala, nalimutan ko. Shout out pala kita. Ayan, sa ano, sa crew, sa staff ng KFC dyan na Pilipina, kasama niya. Ito yung aking in-order. So, naka-follow ka sa akin, mamaya tatawag daw siya. Thank you so much for watching!